Good morning, mga kanaynay. Ang The Great Team Waraynon po ay nandito sa isang barangay dito sa Palapag. Papunta po kami ng misyon. Dumaan lang po kami dito sa isang tulay na ipapagawa ng barangay. At dahil po kay Ma'am Rosalie Buhangin, hopefully maging parte ang The Great Team Waraynon sa paggawa ng tulay na ito.
Para mas mabilis. Kasi pagtawid mo dito, bayan na kaagad. Ito pag ano nito, bayan na ito kaagad. Kumbaga malaking ito yung main road. Then, ang plano dito na gagawin ng tulay na to, hindi siya malaki totally. Pansamantala lang yung kasi lang yung pangmotor lang saka pantao lang muna.
Eh bakit para wala namang mabahay doon sa tapat? Doon sa
Ano na yan, paglabas mo din dyan, kalsada na yan eh. Wala na mga bahay dyan.
Ah, okay.
Parang ganito, dinaanan natin.
Oh. Medyo mahaba-haba din to ah.
Layo din ah. Ang project, ang budget na nito ay 200,000 ng barangay. Ano siyempre,
Ah, may budget na ng barangay.
ay, meron na 200,000 na.
<laughs>
Tignan mo, may estudyante ba dito na sapatos na naiwan dito? Siguro mga 1970s pa to.
Nakita ni Bibi, mga kanaynay, oh.
Kumbaga, aalalay lang, hindi naman totally na ano, doon sa project kasi kulang sila ng ano. Kasi ang Barangay Mumbon, naglilikom sila ng pondo. Nagtutulong-tulong sila isang bahay, minsan nagdodonate ng 50, 20. Ilang buwan na silang ginagawa nila yon hanggang nakaipon sila ng 200,000.
Ah, okay.
Kaya ito, kasi simulan daw nila, hindi siyempre aalalay din kay Auntie Rosa Buhangin.
Oo. Thank you, thank you, Ma'am Rosa Buhangin. Yung nakikita pala natin, mga kanaynay, na mga poste na doon sa kabila is yung nasimulan na pala to, kaya lang kinulang ng budget kaya na-stop.
Lukad kita, lukad.
Okay.
Love, love.
Ayan, mga kanaynay, ginawa ng bola ng mga batang to yung ano, yung buko dyan. Okay, mga kanaynay, samahan nyo kami. Tapos na kami dito. Dumaan lang kami.
Nasa tulay po tayo.
Siguro papunta na kami sa misyon ngayon. Ayan si Boy Tabang, mga kanaynay, at BB Mix Vlog, at kasama din namin si Bunso ngayon. Mga kanaynay, ito yung sinasabi na follow the leader talaga. Tingnan mo yung tatlo. Iihi lang pala yung head namin, nakasunod silang <laughs> tatlo.
Ay, nako. Okay mga kanaynay, paalis na kami sa lugar na to. Patungo na kami sa aming misyon sa susunod na barangay. Mga kanaynay, may ipakita lang kami sa inyong isang klase ng bunga na kinain ni Boy Tapang na nagpa-trending sa kanya.
Ako nakita dito na isa po sa nagpa-trending kay Boy Tabang nung kumakain pa siya ng mga exotic, mga ano, mga ano, anong bunga. Kinakain niya.
Ito yung bunga niya, no?
Tapos, hindi yan.
Ganito.
Hindi.
<laughs> Sinasawsaw niya lang sa asin na may sili. Oh, di ba?
Sarap yan ah.
Ginagano niya sa sili, di ba?
Try natin yan.
Ayun oh.
Sino si Boy Tapang?
Ito na yun.
Si Boy Tapang o si Boy Tabang?
Boy Tapang.
Ah, Boy Tapang nga.
Boy Tapang.
Oh, tapos may basa dito. Di ko alam sino yung nakagagawan ko. Ito na yun. Ito na yun.
Alams na.
Oh. Ito, oh, hindi yan, bibi.
Oo, nakakita na ko niya na yan, oh.
Ito, be, oh.
Ayan.
Mga kalingap.
Paano makikilala kung hinog na yan?
Okay na siya. Ito okay na to. Kasi ano siya, butog na butog na siya.
Butog na butog.
Oo. Tapos pagka wala na yan, ito na maglalaglagan na yan. Ganito na yung kalalabasan. Kaliit lang.
Ah, naubos.
Wala kasi natatagak siya. Nahuhulog ba? Pag ano na to, kusa na siyang... Oo, pero ito okay na to, ganito.
Natatanggal isa-isa. O sige.
Dali natin, kuya.
Huh?
Okay, okay. Kainan na dito.
Wala tayong itak eh.
Dito na lang, kuya. Ano.
Dapat meron tayong itak. Ano, ang cute pati, maganda ito.
Oo.
Alam mo yung ano, yung... Sino ba yung...
Magpalaro kayo, kuya, mamaya. Di ba?
Yung ano, ginagawang panghampas niya?
Mm. Ay, oo.
Yung superhero?
Pa sa Biyernes Santo.
Hindi yung superhero. Meron ito ganun eh.
Ay nako, paghampasin ka niyan ay nako.
Mamaya kayo magpalaro ka doon, maraming tao. Ako na makasalo.
Uy, dali natin yan. Pwede bang kunin yan?
Mm.
Pwede. Ano naman.
Dali natin.
Pwede yung pan-steel sa bahay.
Wala tayong kutsilyo. Mahirap maano yan eh.
Ipakdi mo la, isugad la, oh.
Hindi mababalik kasi pag binali may makunat yun.
Ay, andam. Ah, okay.
Makunat siya, hindi siya maano.
Ah, gets ko na. Okay, oh, iba na la, dida.
Kasi parang ano parang uway.
Buglot na lang.
Ah.
Alam mo yung parang uway? Na pag binali mo siya, hindi yan basta mapuputol din. Kailangan
Pwede, gano'n na lang. Mahinibib na la, dida.
hindi, bibiakin mo peso.
Matigas yan. Okay.
Gusto mo yan?
Aray ko.
Ang laman po niyan para siyang ano, nata de coco, puti.
Ah, talaga.
Para siyang puti.
Pag magsasalad pala tayo, Bi, manguha na lang tayo niyan. Hindi na tayo bibili ng nata.
Yung ano ng nipa. Bunga ng nipa.
Oo.
Ano, dami na ano, maglulukad kami. Ayun, mga naipon na niyog, oh.
O, sige. Pandagdag ba yan sa pond ng ano, tulay?
Mahina yung ano, tagasag.
<laughs>
Tagasag.
Mga kanaynays, nandito na kami sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Nag-i-scout po kami. Ang init, mga kanaynays, grabe. Sobra talagang init. Kaya para kaming mga ano, para na kami mga lasing, ang pupula na po namin. Nagbabaka sakali pa din po kami, mga kanaynays, na may makita kaming mga senior dito o kaya mga single mother na maraming anak. At titingnan po natin kung anong tulong yung pwede nating ma-offer sa kanila. Paalis na po kami, mga kanaynays. Sad to say po na wala po kaming na-scout dito. Thank you po sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Hawaii, Miss Erin Biswilan, Ate Jubeta Belleza Tejero, Sangka Emma Vlog, Ma'am Marcelina Fedorowicz, Sis Bit Jones of course, Manay ng Bicol, Sis Selena Barbosa, Ma'am Chari, Ma'am Janet Galvan Salazar, and Ma'am Hayats. Pasupport din po ng The Great Team Waraynon, headed by Joey The Great. At ang kanyang mga members po, Boy Tabang, ang inyong lingkod po, Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, Biyahing King, and Raymond Galosa po. And shout out po kay Ma'am Malo de Los Santos.